Mga kapuso, pamilya sang Ilongga OFW nga si Grace Cabrera nagkumpirmar nga ini ang napatay sa Israel.
Pamilya nagalaom nga mapapauli gilayon sa pungsod ang bangkay sang OFW.
Maasin LGU, kilalahon si Grace Cabrera bilang baganihan sa pagluwas niya sa iya employer sa mga Hamas. Yaring balita ang itutukan ni Zen Kilantang.
Gindumdum ni May ang inagyan nila sang iya utod nga si Grace sang nagtrabaho sila sadto sa Hong Kong bilang domestic helper. Plano pa kuntani sang mag-utod nga magbalik sa Hong Kong, indi bilang OFW kundi bilang turista. Apang indi na ini matuman. Kahapon sang nabaton sang pamilya ang masubo nga balita gikan sa OWWA kag Philippine Embassy nga si Grace ang ikaapat nga Pinoy nga napatay sa giyera sa Israel.
Hindi ko gid mabaton. Siyempre, imaw kami kalakauna. Imaw gid kami kalakauna sa Hong Kong pa ako, imaw gid kami. Imaw gid kami ni Grace eh. Kag to, ang ikamayad kag kabugtuan na ang ginaisip na. Family oriented gid si Grace katama.
Mismo ang pamilya sa employer ni Grace ang nagpasalamat sa sakripisyo sini, ilabi na sa pagsalbar sang Ilongga OFW sa iya 85 anyos nga Israeli nga amo. October 7 sang ginsulod sang Hamas ang balay sang employer ni Grace sa Kibbutz Be'eri. Ginhingyo ni Grace sa Hamas nga indi paghilabtan ang iya employer. Sa baylo, siya ang nag-upod bilang hostage.
Ang employer na, oo, nag-post actually to ya sa Israel about kang letter nga to. After kang nabasa namon do, grabe, kumbaga do tuya mo man-an kung ano bala kapalangga ni Grace ang ana nga amo kay sa mensahe kang letter, grabe gid daw Abibas angel na gid si Grace kay daw nag-sacrifice gid tana para lang ma-safe.
Si Karen nga OFW man sa Ashkelon nagakasubo sa gindangatan sang abyan.
Ang bait niya. Mabait siya. Wala kang masabi sa kanya.
Plano sang Maasin LGU nga kilalahon ang 44 anyos nga si Grace Prodigo Cabrera bilang baganihan.
So we're going to recognize her as hero natin at maging inspirasyon din na pinakita talaga ang totoong puso ng Pinoy.
Magahatag man sang financial kag burial assistance ang banwa sa pamilya nga tumandok sang Barangay Burak. Magahatag man sang bulig ang Iloilo Provincial Government sa pamilya.
Nahimo na nato ni na nga tuong una naga-request kita para mapadasig, no, ang tawag nga kung ano nga mga assistance ang maabot, especially kung ang mga remains bala sang ano, sang OFW. Pero ti hulaton naton ang ila nga request.
Here we continue to work with our OWWA and the Department of Migrant Workers and the family, no, Para nga makabulig kita.
Mabudlay man batunon ang mapait nga kamatayon ni Grace, isa lang ang hingyo sang pamilya.
Siyempre, do kalain man niya batyagon nga amo ra gid na confirm. Pay nagapasalamat lang gani ako hay ti amo ra niya na nagmatch ang ana nga fingerprint. Kay gusto ko nga kung amo ka gusto ko madali lang paghimos bala ka na kag ipaulion dun haw.
Sa nabaton nga impormasyon sang pamilya, nakit-an ang lawas ni Grace sa disyerto. Posible nga ginbilin lang ini sa lugar. Plano subong sang utod sini nga si Mary June nga ara man sa Israel nga padulungan ang bangkay agud makumpirma gid ini. Upod kay Cirilo Randuque, Zen Kilantang, One Western Visayas.